Ito na mga boss, iisa-isahin natin ang isisel ni Boss Roel Amano sa 18,19,2021. Ayan ho, ayan, ang buhay na mano. Ayan. Ayan ho. Ito naman, kahit hindi ko na sabihin ang mga bloodline nito. Ito naman ay maalam na ninyo. Ay, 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 medyo lumilom-lilom. Yan. Yan. <clears throat> Ay, white kelso. Yan. Yan. Ito mga boss, hindi lang daw niya pa napapaghiwa-hiwalay ang mga class A at class B. Pero pinayagan kaming i-video lahat ito kanyang mga i-out na ito. Ayan. Isang white kelso mga boss. Sobrang taas naman ito. Ano? Medyo tangkero siya. Ito siguro class B na ito.
Dito ni Idol, Broadstag ay 13. Magkano nga yung class B niya?
13.5. 3.5.
3.5 class B?
Oh. Ayan. Isang straight comb. Oh, isang El Gama ito mga boss. Yan. Hindi pa lang niya napapaghiwa-hiwalay yung mga class A at class B. Ayan, pero pumayag siya na i-video natin yung mga i-out niyang mga manok dito. Ayan, ito mga boss. Ayan, isang straight comb naman ito. Ganda nito. So, ayan. Isang talisayan naman ito mga boss. Ayan. Yun. Ito naman ito. Ayan. Ito mga boss, kasama rin ito sa i-out ni Boss Ruel. Isang pure na white kelso. Ito mga boss, isang straight comb naman to. Na dala sa white legged mga boss. Yan. Ito mga boss, isang SBR naman to. Ayan oh. Yan. Ayan mga boss. Isang straight comb dito mga boss, white legged naman to.
Mahal kita, dahil ko lang alam.
Buhay sa mundo, pag mawawala
Ayan mga isang panuksukan mga boss. Ayan na.
ko ay hindi hadlang upang.
Ito mga boss, isang talisayan naman ito na gray. Isang gray na hats pala naman mga boss, hindi talisayan gray. Isang hats gray. Ayan na. Oh, isa naman itong dalasape. Ayan. Ayan mga boss, medyo mahiyain lang itong manok na ito. Ayun. Ganda ng white kelsong to ah. Kompleto, kompleto. Small size mga boss. Siguro pasok to sa class B. Station to mga boss. Ayan, pasok sa high station to. Bulto katawan. Ito mga boss, isang Elgama naman to. Sobrang laki naman na to na high station. Ayan oh. Ayan mga boss, napakarami pa nito. Nasa mahigit na 500 piraso daw ito. Mga paki-Christmas Day sale niya sa 18, 19, 2021. Yan. Nakakahapo dahil napakainit. Ayan. Napakainit dito. Medyo mahangin-hangin laang. Mga 100 piraso pala tayo, wala pa. Ayan, umpisahan na uli natin. O, ito yung isa. Ayan mga boss, isang Elgama. Ang kagandahan dito mga boss sa mga manok na ito ni Boss Ruel ay mga magandang pambreeding. Kung sakaling ang mabili nyo ay class B at may kaunting, sabi nga ay may kaunting kuwan, ay sa mga nagbi-breed ay napakaganda. Ayan. Alam natin ang lahian. Ito isang Elgama rin ito mga boss. Ayan. Napakaganda nito sa mga nagbi-breed. O makabili ka dito ng 3.5 na may kaunting kuwan. Saka isang quality na pulet ay talaga.
Oh, mga boss, isang SBR naman to. Oh. Yan, ganda sukat ito. Baka pasok to sa class A. Ayan. Oh. Pero hindi pa raw napapaghiwalay ni Boss Ruel yung kanyang class A, class B. Ayan, pero pinayagan kaming mag-video dito. May pakita yung mga i-out na manok niya. Ayan. Isang straight comb naman ito. Ayan na. Gilmore. Ayan. Ang isa. Ito isang SBR to. Ayan. Ganda ang sukat nito ah. Ito mga boss, isang Elgama naman ito. High station na sukat ito, Elgama ito. Ayan. Oh. Ito mga manok na ito, talaga oh, sanay na sanay sa initan. Sanay na sanay sa initan ang mga manok na ito ni Boss Ruel. Talaga hindi nahahapuin. Ang hinahapo ay mga magbibidyo. Ito pa. Isang street comb naman to. Mga boss, ayan. Sukat. Yan mga boss. Isa rin sa mga i-out sa Christmas Day sale. Ito yung isa. Isang street comb din ito. Napakainit. Palibasa ay lawar na lawar. Ayan naman mga boss. Lawar na lawar. Kung walang hangin ay talagang. Ayan. Yung mga nagalang ito. Ito, isang SBR din ito. Ganda na sukat nito. Medium size siya pero ganda.
Pero isang sinigang mga boss.
Yan.
Hindi ako nagkakamali, ere white filter.
Ayaw, may vlogger down. Yun, lumilom na. Ayaw, isang panuksukan mga boss. Kasama rin ito sa i-out ni Boss Ruel. Ano? Ayan, oh. Ay, gustong gusto magpa-out ito, natalaok.
Siguro naman ay nakapagod na kayo mga.
Natalaok. Ayan mga boss, 800 piraso daw ito. Itong narito. Ito yung narito pala sa labak. Ayan, hindi pa kami nakakapunta doon sa pinakakuan. Yan,
Yung hinahanda niya para sa ano,
imbitado pala dito sina Boss John John P at saka si Michelle Burnett, si Iron Lady ng Lipa, Batangas.
Iron Lady. Benitez.
Ayan. Sila pala tatlo dito.
Ayan, napakainit lang mga kaibigan na talagang mainit. Ito mga boss, isang kumbaga sa Lipa ay di isang alimbuyugin, di ni naman ay SBR ang tawag. Ayan, mga bagong ligo ang manok dito mga boss, kaya medyo basa-basa. Ito mga boss, isang SBR din ito. Napakarami ng SBR na i-out dito ni Boss Ruel Amana. Ayan, ang ilay na video na natin. Isang Boston Millionaire naman ito. Yan. <coughs> Pakainit. <coughs> Ang El Gama. Parang hiraw. Siya naman ay Picom, hindi street com. Ayan, kasama rin ito sa i-out ni Boss Ruel Amana. Ito, kisig nito. Ayan. Isa rin ito sa i-out ni Boss Ruel. Ayan. Isang Picom naman ito na dala sapi. White-legged. Bandirado siya. Ayan. Ito naman mga boss, isang white kelso naman ito na pure. Ang kuwan nito ay galing kay B-Boy, ang bloodline. Isang pure white kelso mga boss. Ayan. Yun. Ito naman mga boss, isa naman itong kumbaga sa atin ay mamayahin. Ayan. Mga boss, isang alimbuyugin. Kung tayo nasa bintahan, ari ay isang alimbuyugin. Pero ari ay din isang SBR. Ayan, Napakainit laang. Isang white kelso naman ito mga boss. Napurma. Eh, purma siya. Ito mga boss, isang white kelso rin ito mga boss. Ayan, Kaliligo lang nito mga boss, kaya ang balahibo medyo dikit-dikit pa. Liligo lang daw lang. Ayan. Ito naman mga boss, isang SBR pa rin ito. Napakarami ng SBR na i-out ni Boss Ruel. Ayan. Ayan mga boss, talagang na <laughs> sobrang init dito. Ayan, wala man lang kapuno-puno sa gitna eh. Pero ang mga manok ni Boss Ruel ay sanay na sanay sa init. Ayan. Sanay na sanay sa initan. Yun. Napakarami pa dito, kaya lang inapakainit na. Lipat tayo na ibang lugar mga boss. Doon naman tayo magbibideo. Oh.